Kahit anong mangyari,
Bunso, gusto mo magic? Bahala sa'yo.
lagi tayong nandyan para sa isa't isa. Lahat ng bagay, kaya nating gawan ng paraan.
Food delivery kay Miss Yumi.
Likas sa atin ang pagmamalasakit.
Paskong Pasko, todo kayod pa rin ah.
Pang Noche Buena ng pamilya ko.
Sa inyo na to. Share na tayo.
Kaya't buong puso tayong nagsishare ng blessings. Nakakagawa tayo ng magagandang bagay at memories together. Kahit nasa dako man tayo ng mundo,
Mag-video call tayo na dito na yung tita nyo, ah.
Namiss ko na yung Pasko sa Pilipinas.
hindi natin kinakalimutan ang ating pinagmulan. Kung may mangyari mang hindi inaasahan,
Walang kuryente? Walang problema.
<laughs> hindi magpapatalo ang ating pagiging masayahin. At higit sa lahat, tayo ay makadiyos.
Thank you po sa aming mapagmahal na pamilya, sa abilidad para ma-overcome ang mga challenges, sa mga taong nagmamalasakit, sa magagandang memories na araw-araw naming nalilikha, sa blessings nyo sa aming bayan, at sa mga kaibigan na nagpapasaya sa atin. Thank you po. Nang dahil po sa inyo, puno ng puso ang Pasko.